Hi everyone! Dahil nga nag-a-accept na kami ng dessert buffet, papakita ko nga sa inyo kung paano kami mag-set up ni Mister. Birthday nga pala ang event ngayon, pero three p m pa magsa-start ang party. Dahil malapit nga lang sa amin ang venue ay eight a m ay pinuntahan na namin. Chinek nga namin kung meron nang nakaset up na mga table at yun nga, pagpunta namin, nakaready na pala yung mga tables and chairs. At meron na nga ring table na nakaset up for dessert station. At kahit eight a m pa nga lamang ay dinala na nga namin sa venue yung mga dessert stand. one thirty p m ay bumalik na nga kami sa venue para i-set up na yung mga dessert. At dahil nga makikikain kami dito sa birthday ay gumayak nga kami ni Mister. Si Mister nga ang katuwang ko sa pagluluto, paghuhugas at saka sa pag-set up. Bago nga pala kami umalis ng bahay ay nag-usap na nga kami ni Mister kung saan saan ilalagay yung mga dessert. Para pagdating nga namin sa venue ay wala nang tanungan, lagay na lang ng lagay. Birthday nga pala ito ng lola namin. Two weeks before nga ng birthday ay chinat ko nga yung tita namin kung meron na bang dessert station. Yun nga at wala pa. Binigyan ko nga yung tita namin ng sample at saka ng presyo. Aba, ang daling kausap. Wala pa nga yung birthday ay nag full payment na yung tita namin. At meron pa ngang pasobra. Kaya thankful talaga ako sa suporta nila sa pag-start namin ng dessert station. At ako lang din pala nag-decide kung anong dessert yung lulutuin. Macarons, cassava cake, puto cheese, sliced yema cake, sliced buko pandan cake, sliced obi cake, at meron ding shooters na strawberry at saka chocolate ang flavor. Akala ko nga hindi namin mahabol yung mga shooters kasi on that day, hindi pa nga dumadating yung mga acrylic shot glass namin. Pero nakaredy na nga yung para sa shooters na strawberry at saka chocolate. Yung shot glass na lang talaga yung kulang. Buti na lang talaga at twelve noon ay dumating na nga yung riders na naghatid ng aming parcel. Madali lang din naman i-set up yung mga shooters kaya nahabol namin sa oras. Ito nga ay cassava cake na lang talaga yung aming ilalagay. Kaya niligpit na nga ni Mister yung mga food tray, nilagay nga niya sa ilalim ng mesa. At dahil nga kami yung naatasan para sa dessert ay nag-request na nga si Lola na kung pwede ay padagdagan ng macaroni salad. At dahil nga merong pasobra yung tita namin sa kanyang ibinayad, ay niluto nga namin ito ng macaroni salad. Dahil nailagay na nga lahat at na-set up na nga namin, yung macaroni salad naman yung aming inarrange. Hinati nga namin ito para malagyan din ang both sides. Habang nililigpit nga ni Mister yung ibang food tray ay pinagpatuloy ko na nga ang pag-a-arrange ng mga macaroni salad. Nag-leave din pala kami ng space para sa malaking cake. Sakto nga nung pagdating ng cake ay patapos na rin kami, kaya kami na rin yung nag-unbox. Ingat na ingat nga kami dyan kasi nag-collapse na nga yung mga stick sa gilid. Nanghiram lang din kami dyan ng gunting kasi wala nga kaming dala kasi hindi nga namin alam na kami pala yung magsiset up ng cake. In-order nga pala ito ng tita namin sa Bayugan City at grabe ang laki talaga ng cake. eighty-five years old na nga pala yung lola namin at saka pa Thanksgiving na rin nila ito kasi umabot nga ng eighty-five years old. Sobrang malakas pa nga si Lola at nakakalakad-lakad pa. Sabi nga ni Mister sana ilagay namin ito sa gitna kaya lang sobrang bigat talaga ng cake.
At baka pa nga masira namin kaya dito na lang sa gilid.
At
Meron din pala itong free na cupcakes dahil wala na nga ang paglagyan.
ay
Kinompress ko na lang yung ibang mga dessert para may paglagyan naman itong cupcake.
sabi
Sabi ko nga sana soon nakakagawa din ako ng ganyan napakalaking cake kaya umorder na nga kayo.
Uy!
Ito na nga si Lola yung birthday girl at picture-picture na nga sila dito sa kanyang napakalaking cake talaga.
At
At ito na nga ay nag-blow na nga si Lola ng kanyang cake. Pagkatapos nga nito ay kumain na kami ng hapunan. Early dinner nga ito kasi four p m pa lamang.
Siyempre.
Pero kapag merong dessert buffet, meron ding mga hugasin.